Mga kabayan, ang ating minamahal na bansang Pilipinas ay itinuturing na isa sa fastest growing economy in Southeast Asia. Pero hindi katulad ng mga karatig nating mga bansa, hindi tayo umaasa sa produksyon ng langis at petrolyo para sa pag-usbong ng ating ekonomiya. Ang mga bansang kagaya ng Malaysia, Indonesia at Vietnam ay may malaking agwat ang kaunlaran kung ikukumpara sa Pilipinas dahil nasimulan na nga ng mga ito ang mga oil and gas exploration na masasabi nating napakalaki ng naiaambag sa kanilang ekonomiya. Sa pagpasok ng taong 2025 mga kabayan, magsisimula na ang isang oil exploration project sa El Nido, Palawan. Bukod dito, may mga usap-usapan din na muli nang nagkasundo ang Pilipinas at China para magsagawa ng oil exploration sa Recto Bank na matatagpuan sa West Philippine Sea na sinasabing magpapasok ng bilyong-bilyong dolyares na kita sa ating bansa. Ang tanong dito mga kabayan, handa na ba ang ating bansa na makipag-partner sa isang bansang tuso at suwapang kagaya ng China pagdating sa ganito kalaking proyekto? Tara, alamin natin ang mga bagong update dito sa channel kung saan ang kaalaman ay siksik at nag-uumapaw. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Sa kasalukuyan, aabot sa 33,000 barrels ang oil production kada araw ng Pilipinas kumpara sa kinukonsumo at ginagamit ng ating bansa na aabot sa 429,000 barrels per day. Dahil dito, tayo ang largest importer o bumibili ng mga petroleum products sa Southeast Asia. Pero alam mo ba na sa kabila nito, mayroon palang sobrang laking reserba ng langis ang nadiskubre sa Pilipinas? Sa sobrang saganang araw nito, kapag nagkataon ay kaya pa nating maungusan ang bansang Kuwait na isa sa largest producer ng oil and petroleum product. Taong 2011, sinabi ng kumpanyang Hydrocarbon Technologies Industry na ang ating bansa ay hot new era para sa oil exploration kagaya ng bansang Argentina. Ayon sa article na ipinablish ng Philippine News Agency noong February 2018, ang Pilipinas ay parang nakaupo raw sa kabundukan ng ginto dahil nga sa mga natuklasang deposito ng langis sa ating nasasakupang teritoryo na aabot sa 26.3 trillion US dollars ang potensyal na halaga o katumbas ng 134 trillion pesos. Sobra-sobra nga ito na pambayad sa kabuuang utang ng Pilipinas na inaasahang aabot pa sa 17 trillion pesos pagkatapos ng taong 2025.
Sa sobrang laki ng reserba ng langis ng ating bansa, maaari talaga itong mag-ahon sa atin mula sa kahirapan. Sa kabila ng napakahabang panahon na nasa loob ng ating teritoryo ang mayamang reserba ng langis, hindi pa rin ito nagagalugad at napapakinabangan ng mga Pilipino. Kung sakali naman na masisimula na ang mga panibagong proyekto para sa oil and gas exploration sa ating bansa, hindi na natin kakailanganin pang umangkat o bumili ng langis mula sa ibang bansa. Sa katunayan, tayo pa nga magiging exporter ng oil and petroleum products at ito rin ay magiging solusyon para bumaba na ang presyo ng gasolina sa Pilipinas. Ayon kay retired Brigadier General Eldon Nemezo, dating piloto at dating Deputy Commander ng 3rd Air Division ng Philippine Air Force na nakabase sa Zamboanga City, nagsagawa sila ng research hinggil sa mayamang deposito ng langis sa ating bansa. Sinabi ni Nemezo na matatagpuan ang pinakamalaking supply ng untapped oil reserve sa Reed Bank o Recto Bank. Mayroon ding mayamang deposito sa Mischief Reef o Panganiban Reef na bahagi ng Kalayaan Group of Islands o mas kilala bilang Spratly Island. Bukod sa itik na itik na supply ng langis, natural gas at iba pang mga minerals, natagpuan din sa ilalim ng karagatan ng Spratly ang malaking supply ng ginto, silver, iron at nickel. Dagdag pa rito ang mga saganang yamang dagat. Ito ang dahilan kung bakit naging mas agresibo ang China sa pag-angkin sa mga teritoryo na ito na matatagpuan sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa katunayan mga kabayan, nagtayo pa ng kanilang mga military infrastructure ang China sa loob ng Spratly Island para masigurong mababantayan nila ito. Base sa report ng US Geological Survey at Chinese Ministry on Geology and Mineral Resources, ang nadiskubring reserba ng langis sa Spratly Island pa lamang ay aabot na nga sa 17.1 billion barrels. Mas malaki pa ito sa kabuuang supply na 13 billion barrels of oil ng bansang Kuwait na isa nga sa top producer ng langis sa buong mundo. Hindi pa rito kasama ang iba pang mga lokasyon sa Pilipinas na napatunayang mayaman din sa reserba ng langis at petrolyo. Kung susumahin, aabot nga raw sa tumataginting na 26.3 trillion US dollars ang katumbas na halaga ng lahat ng deposito ng langis na matatagpuan sa Pilipinas. Sa pagpasok ng taong 2025, nilinaw ng Department of Energy na nagkaroon na nga ng pag-uusap sa pagitan ng Pilipinas at China para magsagawa ng joint oil exploration sa Recto Bank. Wala pang formal na kasunduan kung itutuloy na nga ang mga aktibidad para masimulan ang mga programang katulad na ito.
Ipinull out ni former President Rodrigo Duterte ang deal na ito sa kadahilan ng labag nga ito sa saligang batas ng Pilipinas kung saan sinasabing magkakatulong sana na galugarin ng China at ng ating bansa ang mga reserba ng langis sa West Philippine Sea. Matapos ang naudlot na kasunduan sa Oil Exploration Project sa Recto Bank, kapansin-pansin ang biglang pagiging agresibo ng China at ang mas mabilis pa nga na pagkamkam nito sa ating mga teritoryo. Noong August 2024, namataan pa nga ang isang Chinese research vessel sa Recto Bank kung saan nagmo-monitor ito sa mayamang karagatan na sakop ng West Philippine Sea. Sa kabila ng pagiging bahagi ng exclusive economic zone ng ating bansa, hindi pa rin makadiskarte ang Pilipinas para masimulan ang mga proyekto sa bahaging ito ng WPS dahil na rin sa mga kasalukuyang tensyon na idinudulot ng China. Isa pa sa mga kinakitaan ng mayamang deposito ng langis ay ang mga katubigan ng Palawan. Naibigay nga ang Service Contract 54 sa Australian firm na Nido Petroleum Philippine Private Limited para makapagsagawa ng oil and gas exploration sa SC54 at iba pang area sa Northwest Palawan Region. Plano ng Nido Petroleum na i-fast track na nga mga development sa lokasyon na ito gamit ang mga low-cost production technology. Kaya naman tinatayang gagastos sila ng higit sa 18.4 million US dollars. Ang SC54 ay tinatayang may sukat na 43,515 hectares sa bahagi ng Northwest Palawan na may lalim mula 50 hanggang 110 meters. Sa isinumite ng mga dokumento ng Nido Petroleum sa DENR, may tatlong discovery sa lokasyon na ito kabilang na nga ang Nido 1x1 na nadiskubre noong 1979 at ang Tindalo and Yakal na nadiskubre naman noong 2008 at nasimulang magkaroon ng drilling testing noong 2009. Ayon sa proposal sa SC54 Oil and Gas Production Project, kasama rito ang pag-drill sa mga lokasyon ng Tindalo 2 Well. Kapag naging matagumpay ay dito pa lang magsisimula ang pagbuo ng mga suitable production facility. Kapag naman naging matagumpay ang mga unang drilling test ng nasabing lokasyon, dito pa lamang masisimulan ang mga produksyon ng langis. Binigyan naman ng Strategic Environmental Plan o SEP clearance ng Palawan Council for Sustainable Development ang Nido Petroleum noon pang taong 2024. Kaya naman naghihintay na lamang ito ng go signal sa Department of Energy. Ayon sa Nido Petroleum, ang proyekto na ito ay naglalayong suportahan ang Philippine Energy Plan 2020 to 2040 na humihikayat nga sa mga resumption ng oil and gas exploration activities sa Pilipinas para makamit ng ating bansa ang energy independence. Inaasahang magkakaroon ng two-day public hearing ngayong buwan ng Enero 2025 para sa review ng Environmental Impact Statement sa SC54 ayon sa DENR.
Sa kabila ng mga hamon mula sa China at sa iba pang mga problemang kinakaharap ng Pilipinas, sinusubukan ng administrasyon ni Bongbong Marcos na magamit ang full potential ng ating mga natural resources upang mapakinabangan ito para sa pag-asenso ng Pilipinas. Sa katunayan, naglabas ang Department of Energy ng isang agenda upang makamit ang ating bansang minimithing energy security pagsapit ng taong 2040. Sa ilalim ng energy plan ng Marcos Administration, 7 oil prospects at 6 na gas field ang target na mai-drill sa bansa bago matapos ang 2040. Malaking challenge para sa Philippine government ang paghikayat ngayon sa marami pang mga investors dahil na rin sa issue ng China at Pilipinas sa West Philippine Sea. Kulang na kulang din ang ating mga infrastruktura pagdating sa pag-develop sa mga natural resources na ito. Kaya naman isang malaking hamon ngayon sa ating bansa kung paano nga ba natin tuluyang mapapakinabangan ang yaman na ito ng ating kalikasan. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lamang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhin mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.